Muling nagbahay-bahay ang health workers para bakunahan ang mga bata kontra tigdas. May ulat on the spot si Marisol Abdurahman. Marisol?
Alam mo, Rafi, ano, maigting at puspusan na nga ang isinasagawang pagbabakuna ng mga health center sa iba't ibang lugar dito sa Metro Manila, kung saan nga nagkaroon ng outbreak sa limang lungsod dito. Dito nga sa ating kinaroroonan ngayon sa barangay Nangka sa Marikina City, isa na ang kumpirmadong nagkaroon ng tigdas at yan ay isang anim na buwang sanggol pa lamang. Kaya naman dito sa Nangka, nagbahay-bahay sila noong nakaraang linggo, pero hanggang ngayon, puspusan pa rin po ang kanilang pagbabakuna. Isa na nga ang kumpirmadong kaso na, na naitala dito sa barangay Nangka sa Marikina City sa ngayon, apat ang kanilang suspected na kaso. Kaya pinaigting ng health center ang kanilang kampanya kontra tigdas sa pamamagitan nga ng pagbabakuna. Sa Taguig City, dinagsa ang mga health center ng mga nanay at tatay na nagpabakuna ng kanilang mga anak. So far, Rafi, fifteen na ang kanilang clinically diagnosed. Meron na rin silang thirty na nasa lab for confirmation. Ayon sa mga magulang na ating nakapanayam kanina, talaga daw napasugod na sila sa mga health center matapos nga nilang mabalitaan ano, na talagang napakadelikado itong nakamamatay na sakit. Talagang nag-alala raw sila para sa kanilang mga anak. anak. Bagamat nakalulungkot isipin, Rafi, na merong ilang mga magulang tayo nakausap kanina na talagang ngayong araw lamang daw nila nalaman na libre pala ang bakuna. Samantala, Rafi, ayon kay Doctor Mariano no, ng Nangka Health Center dito sa Marikina, ito nga no, pinipilit nilang isa-isahin hanggat maaari ang lahat ng mga kapitbahay nitong six months old na baby na nagkaroon nga ng tigdas para masigurong hindi na nga madagdagan ang bilang ng kanilang mga kumpirmadong kaso. Bagamat may apat pa silang for confirmation ngayon, they're hoping na sana nga hindi na ito madagdagan sa pamamagitan nga ng pagbabakuna na kanilang ginagawa. Rafi?
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.